Hello mga kajuit, update muna tayo sa aking uh, munting garden dito sa aming uh, maliit na bakuran. At ayan mga kajuit, makikita nyo na napakarami na ng bunga ng aking uh, pananim, lalong-lalo na yan siling haba at kamatis. So yung itinanim ko noong January ay talaga namang uh, mapapakinabangan na dahil ngayon ay uh, marami ng bunga. So kapag uh, magsisipag lang tayo kahit na sa ating bakuran ay talaga namang uh, mapapakinabangan natin ang mga pananim nating gulay. Ayan mga kajuit, oh, may mga hinog ng uh, bunga yung kamatis at talaga naman napakakapal ng bunga kada puno. Ayan, at uh, lumaylay na ngayon sa nga dahil sa bigat ng uh, bunga. So ito yung uh, binili kong uh, seedlings doon sa naglalako sa Gobic Highway. Uh, napakaganda po ng kanilang uh, seedlings at uh, talaga namang uh, namumunga ng marami. At ayan mga kajuit, uh, mapapakinabangan na nga yung aking uh, itinanim. Lalong-lalo na yung kamatis at sa sili. At nakakatuwa naman talaga dahil uh, yung aking uh, pinagpaguran na uh, tinambakan ko pa yung uh, luti na yan dahil uh, puro buhangin. At ngayon nga ay uh, mapapakinabangan na. So may mga tanim din akong tanglad dyan mga kajuit. At uh, ayan nga, may papaya pa, dalawang puno yung papaya na yan na binili ko rin sa halagang forty pesos. At syempre may mga tanim din akong talong mga kajuit at uh, kasalukuyan na rin uh, namumunga. Ayan, uh, halos lahat ng puno niyan ay may bunga na. So nakakatuwa lang dahil uh, nalibang ka na, mayroon ka pang pakikinabangan mga gulay. Meron ding uh, sitaw dahil uh, pinagsama-sama ko na yung tanim ko dyan mga kajuit sa maliit na espasyo sa aming bakuran. Bali two meters by six meters yan. So total of uh, twelve square meters. Kaya marami akong naitanim na gulay. Mayroon ding uh, kamuting baging at tinanim ko na lang siya sa seedling bags. Seedling bags. So ayan, uh, pwede na rin siyang talbusan. At uh, sinamahan ko na rin ng tanglad dahil uh, ang tanglad ay uh, maraming gamit yan sa pagluluto. So yan ang up update sa aking uh, pananim mga kajuit at uh, talagang nakakatuwa dahil lahat ng uh, gulay ay mayroon ng bunga. So kailangan lang talaga natin magsipag dahil uh, napakamahal ng mga bilihin ngayon maski gulay. So kapag may gulay tayo sa ating bakuran ay uh, malaking bagay ito na hindi na tayo bibili.
Ayan mga kajuit, ah, mamimitas na si misis ng uh, sili. So, dahil maraming bunga yan sili, ah, sobra-sobra siya. So, ibibenta na lang namin yung ibang uh, ma-harvest dahil hindi naman na pwede na patagalin yan. So, ayan, uh, yung halagang forty pesos sa twenty uh, puno ng sili ay uh, nabawi ko na yung pinambili ko dahil ang bawat uh, seedlings ay uh, two pesos. So, magkano ang kilo ng sili ngayon na uh, ninety pesos. So, makaisang kilo lang ako sa bawi na yung pinambili ng uh, seedlings. So, ayan, tuwang-tuwa si misis sa pamimitas dahil napakaraming ang bunga. So, sana sa iba, ganyan din ang gawin sa kanilang bakuran. Kung walang uh, lupa, pwede naman sa mga pit bottles itanim mga kajuit. So, para may pakikinabangan tayo. Ayan, oh, napakadaming bunga talaga. Sa isang puno is uh, ang daming mapipitas na bunga ng sili. Napakasarap nitong pangpaksiw mga kajuit, o kaya sa sinigang, pwede rin panghalo sa dinuguan. So, sino ba namang hindi matutuwang mamimitas kapag ganyan karami ang bunga ng uh, pananim mo, di ba mga kajuit?